Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Yllana Aduana, pwede nga ba ipangtapat kay Veena ng Thailand? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Pero bago ako kumuda ng Miss Universe Philippines, gusto ko munang magpasalamat sa mga solid nating mga kaibigan na talaga naman tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. Kay Ray Ventura, thank you so much. And then, of course, kay Gem Snake. At saka, syempre, nandiyan dyan din si Madam Henrietta Soledad na talaga naman nakatutok araw-araw. Si The Pageant Cafe by Sir Lemon. Thank you so much. Meron din siyang YouTube channel. Baka gusto niyo po siyang mabisita. Maraming salamat, guys. And then, of course, kay Madam Jenaline Napaton, Randy Lucas, alam kong nanonood siya. Thank you so much, Randy, for watching me. And then, of course, si Sir Perfecto, si Ninong Perfecto na talaga naman lagi din nakatutok dito sa channel ko. Thank you so much. And then, of course, nandiyan din si Attorney Cornelo Dilag at saka si Marvic. Lagi silang nakatutok dito. At saka, syempre, sa mga ilan nating kaibigan, si Yaya Muhammad, thank you so much dahil talagang nakikita ko din siya everyday talaga. Si Daddy Eddie, thank you. Sino pa ba? May nakalimutan pa ba tayo? Ayun. So, at kung sino pa man. Maraming maraming salamat guys sa love and support, sa solid na talagang makamamasam dyan. Thank you so much. So, yon. So, chumika na tayo ng bonggang-bongga. So, ang chika nga natin for today, at eto nga. So, inireveal na kahapon ng Laguna ang isa sa mga ilalaban nila. So, tatlong girl ang ilalaban nila at masasabi ko naman, Malalakas yung tatlong girls na to at palaban, in fairness, di ba? Masasabi mo na, oy, in fairness ang Laguna ha, baka sila ang mag-uwi ng corona. Siyempre wala pa tayong kasiguraduhan dyan kasi marami pa naman mga kandidata din talaga na magkukumpit from another province na malalakas din. Ang Cebu, malakas din ang Cebu, ang Iloilo, di ba? Kahit ang Pasig, malakas din ang Pasig. So, matinding bardagulan, sabi ng ganun, puksaan dito sa Miss Universe Philippines. And agree naman ako doon kasi hindi naman porket na nandyan na si Batman ay siya na ang mananalo. Depende pa yan sa laro, depende sa eksena, depende sa ipapakita. So, medyo mahirap ang laban ngayon. Pero, syempre, we are looking forward na sana makakita tayo ng kandidata na alam mo yon na may charisma, kumpiyansa talaga sa sarili niya, and plus nandoon na may body, beauty, and brain. Diba? So, yon. Sa madaling salita, total package. At isa nga sa mga pambato ng Laguna ang nakikitaan natin ng mga ganitong katangian na hinahanap talaga sa Miss Universe. Andiyan dyan si Eloisa ng San, ano, San Pedro Laguna, magaling din at maganda. At kahit si Los Baños, di ba? And then, of course, ito nga, inireveal na rin si Yllana Aduana. Oo naman si Yllana Aduana, wala akong masabi kasi iba din talaga ang galing ng babaeng to. Sobrang natutuwa ako dahil nakitaan ko siya ng potential na ay pwedeng maging Miss Universe Philippines talaga siya. Pero ayan nga, sabi nung iba, ay nako, pwede din naman siyang gawin ng Miss Cosmo o kaya Miss Supranational. At doon na ako. Naniniwala naman ako na possible naman mangyari yon. Pero, depende yan sa laro. So, what if daw kung si Yllana Aduana ang naipili ng, ano, ng Pilipinas na ipadala sa Miss Universe? Eh di bongga, <laughs> di ba? So, yon kasi meron naman siyang ibubuga talaga. So, ito nga, hypothetical questions. Kung si Veena ng Thailand ang pinag-uusapan na malakas na kandidata nila na possible na mag-join ngayong taon na to dito sa Miss, sa Miss Thailand, so kaya bang tapatan ni Yllana Aduana itong si Veena? Mm-hmm. Oo naman, sa maraming aspeto. Kung kabugan ang pag-uusapan, syempre pareha silang kabugera. Styling, kumakabog din ang styling talaga ni Veena. Iba talaga styling ni Veena. Palagay na natin, panalo talaga ang styling niya. Pero hindi naman magpapatalo dyan si Yllana Aduana. Alam nyo naman si Yllana Aduana, talagang ex-senadora din yan. At hindi yan basta-basta. In terms of beauty, I think I go for Yllana Aduana. Magiging bias ako dito kasi yung beauty kasi ni Yllana Aduana, Ah, maputi, ayun na. Tapos, may glow yung beauty niya eh. Plus, pag tinititigan mo siya ng matagal, ang ganda ng mga mata, ang ganda ng labi, ang ganda ng ngipin. So, walang pangit sa mukha niya. At may makeup man o wala, talagang masasabi mo naman na talagang maganda. Pero syempre, iba din naman yung beauty ni ano, yung beauty ni Veena. Kasi si Veena kasi bombayin. So, mga mata ni Veena talagang winner. So, kung mata ang pag-uusapan, matatalo niya talaga si Yllana sa mata kasi ang mata ni Yllana singkitin. Ito naman si ano ay bombayin. Pero parang feeling ko magugustuhan ni Khun Ann si Yllana kasi maputi at saka maganda. So parang iisipin niya magkamukha sila, charot. <laughs> Siguro naman hindi naman maiinggit si Khun Ann. <laughs> So yon. So parang feeling ko may ano, may sariling katangian si Veena na talagang winner, pero kaya namang kabugin ni Yllana Aduana. So, punta tayo sa styling. Styling, I think talagang magkakabugan sila. Punta tayo sa, sa body. Maganda ang katawan ni Veena, pero maganda din ang katawan ni ano, ni Yllana Aduana at bongga din. Pagdating sa performance, ay, kaya din to ni Yllana Aduana kumabog, di ba? So, kung kabugera si Veena, kaya din naman to ni ano. Pero kasi professional talaga si Veena pagdating sa ano. At eto, pagdating sa kudaan, ato, dito siya matatalo talaga ng total, total talaga, <laughs> ng milya-milya talaga ni, Al- ni Yllana Aduana sa com skills. So, kung silang dalawa ang magtatapat at makakarating sa dulo ng competition, I think lalamunin ni Yllana Aduana ng buong buo si Veena. So, maganda si Yllana Aduana pangtapat kay Veena sa Miss Universe. Kasi si Yllana Aduana, she's a very strong in terms of everything. Communication skills, uh, presensya, at saka yung charisma na meron siya. I think, ano siya, yung palaban, competitive sa madaling salita. Pero kasi si Veena kasi medyo may kahinaan siya pagdating sa com skills, doon siya natatalo. Kaya nga hindi niya nga nakukuha yung corona kasi yung com skills nga ang problema sa kanya. Laging may mas nagpe-penetrate sa kanya ng todo-todo para makuha ang corona sa kanya. At doon talaga siya nalalamangan ng kandidata. And I think si Yllana Aduana kayang gawin talaga yung mga bagay na bawat aspeto dito sa Miss Universe Philippines kasi meron siya sa katangian na yon. So, yon! Ayun yung nakikita ko kay Yllana Aduana. Kaya, kung Yllana Aduana versus Veena, I think Yllana ang lalamang sa kompetisyon. At yun yung nakikita ko sa ngayon. Pero ang tanong, si Yllana Aduana nga ba ang ipapadala sa Miss Universe? Ayun ang abangan natin sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. O, di ba? Kahit di naman si Veena, hindi pa naman sigurado, hindi pa naman siya nag-e-enter dyan sa Miss, ano, sa Miss Universe Thailand. Medyo matagal-tagal pa. Pero in case lang na silang dalawa ang magtapat, ay bongga to. Magandang bardagulan ng Pilipinas to versus Thailand. So, naniniwala na ako dito na kayang tumungtong ng Pilipinas sa top five kung si Yllana Aduana ang ipapadala natin sa Miss Universe ngayong taon na to, kung sakaling siya ang mananalo. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Kung silang dalawa nga naman ang magtatapat sa Miss Universe, tingin mo, sino ang mas lalamang sa kanila? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!